Harabas, lagyan natin ng kawil. Para pagdating ni Coach, sira na. <laughs>
Wala pa siyang oras tulog. Ito na naman.
Gaw. Ay. Butasan natin mga karabas para may talian ng nylon. Para hindi malaglag, magwangil-wangil ba? Oh. Na?
Ano yung gagawa?
Na?
Wala sa tutulog gagawa.
Punta sila doon, nagkambas na makina.
Tambas na makina. Ito maganda maganda. Ay, labas-pasok ang tubig. Kapate.
Harabas, kabila naman. Ito tapos na. Good. Pasok.
Ay, Brad, bukasan mo to, Brad, oh. Mamaya, oh. Dulo.
Steady ka lang, Pengs. Huminahon ka muna.
Kay bangga-bangga yan. Ay, ayusin mo yan. Huwag lang magkawang-kawang yan. Ay, palpak yan maya. Kita yan na ikot yan.
Palpak. Galit si Coach?
Oo, oh, galit coach. Kamay mo. Aray.
May pakit ni Kapitan ah. <laughs>
Los. Gwapo daw siya.
Gwapo raw.
Ano, Kap?
Okay, para mapasok ang bato.
Yan.
Ano yan? Hindi pa kalati. Kayo, kay maiksi man tayo, dalawang di pa.
Uy! <laughs> Ano pala, Kap?
Oo.
Kay Coach, isa't kalate. Sa atin.
Dalawang di pa.
Kado nga kap. Tiga sa lang ako kami nagtali.
Okay, ako, ay, kayo magsalansan, ako mag-video.
Ha? Di dala kami nagtali ng kami eh. Ay, sige. Sige. Ano, tapos na.
Hmm?
Pinta siguro.
Estimitin mo lang.
Pinta.
Hindi, estimitin mo na, Pengs.
Pinta lang yan.
50. 0.5.
Oh, merong dulo, mag-sabit-sabit yan. Dulo.
Kaya maminil katir ayo.
Yun oh.
Ba't scoop, hindi man niya ginaano yan, ginagputol.
Si Kapitan naman na mag-testing. Kay Coach, isang dipat kalate. Kay Kapitan dalawang di pa.
Lima di pa.
Ilang kap?
Lima.
<laughs> Ay. <laughs>
No, ipito na.
Isang di pa kilala sa'yo, kay Kapitan dalawa. Yan, isa. Nandito, ikaw.
Ganyan lang naman, ganun kita mo. Ganyan lang yun.
Uy!
Yan yun, oh. Eh, haba mo to.
Putulin mo.
Ganyan lang, brad, oh. Eh, sus. Eh, dulas man.
Very good.
Ay, ginlawayan mo ang kamay mo eh.
Kaya nga eh.
O, dulas talaga yan. Punasan mo. Yun. Yun. Tali ni Pings G. Batang bata.
Ilang kawil to, Ping?
Yung isa kap, padapa, yung isa patangad.
Paano? Ganyan.
Oh, yan. Ano na ba nakasunod?
Ito.
Dapa. Ipatuwad mo yung isa.
Tayo.
Yan. Idikit mo kap. Kasi idikit mo yun. Yan, yan. Yan, yan. Yan.
Ano ko?
<laughs> Mga karabas, tingnan mo gawa ni Kapitan. Parang aroma nagkaragulo. Huh? <laughs> Sila ito ni Kapitan, no? <laughs> Peng!
Kaya Ping, ulit tayo, Ping. Pangit.
Pangit na, Peng! <laughs>
Ping, matanggal, oh, isa-isa, wise mo, no?
Ha? Ipagpatuloy mo na yan. Chikos na bala niya maya, Kap. Sila magsalansan ulit. Pengs! Pengs!
Isa mo lang kap, isa sa mo lang.
Sige! Ang gawa ni Kapitan parang pugad ng maya.
Dito, tuwarang ka kap, may lusot kap.
Ayun ang dalawa.
Dawa na, dawa na.
Parang aroma.
Bakit?
Tingnan mo mga ganito.
May mahaba pa piso.
Ayun ang dalawa mga karabas. Dumating na.
Kami.
Nakatagal pa lang magpaluto.
Mga master na gagawin kitang eh.
Ha?
Mga master.
Ayun! Mga karabas, tingnan nyo ang gawa ni Kapitan, oh. Oh.
Wala, tanggalin din niya, kainan.
Coach.
Oh, huwag mo isagad, Kap.
Ha?
Huwag mo isagad.
Okay. Masarap pa
<laughs> Roger.
Sisanti ka na, Kap.
Saan ka na?
Sisanti ka na sabi ni Coach, oh.
Si Pinji na umpisa nito eh.
Mga siksikan yun dyan ng ano, pain.
Oh.
Ang kay Peng din, Coach!
Anong plato?
Coach! Ang kay Peng din mo sa unang bungad, oh. Yan. Ito kay PJ. Ito kay Kapitan.
Oh. Tabi mo na, tabi mo na.
Ba't hindi mo kasi kinturuan?
Na, ay sabi ko sa dalawa, tingnan nyo gawa ni Coach. Ay, nagtingin din sila dalawa.
Ha?
Ikaw na parang ginawa.
Di mo tanggal. Diyan pa rin, oh.
Yan may baboy. Ah, kaya na, kaya na.
Parte-parte kagad.
Balot-balot, balot-balot.
Dapat magluto si Kots eh. Sabi ko siya, magbili na lang magluto. Bili na lang tayo, Brad. Bibili.
Gutom na rin eh. Mga karabas.
Eh, tanghali na rin pati. Tanghali na rin kasi talaga. Tanghali na rin kasi talaga.
Wala nang lamangan yan mga karabas.
Nakanta kami.
Part yan, ano talaga yan?
Ay, kauntanay.
Kap, kap.
Ay, anay.
Bagay anay, kaunon mo. Ay, ay.
Ay, maliit ka, doon ka.
Ano to?
Galit daw.
Kaya magpamigay.
Mamigay? Namot naman ni Kapitan. Tago niya kanin, oh. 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 Oh, ayaw, oh. Ganyan talaga mga karabas kung ibang pakiramdam ni Kapitan. Tatlong plato. May iba pang pakiramdam yan. Oh. <laughs> Tago ni Kapitan.
Diet mo ng mga karabas. <laughs> Baka magputok na ang bulkan. <laughs> Baka mag-usok na.
Kung mag-usok yan, yan ang palatandaan. Musok lang yan. Huh. Napengs?
Solve na. Maganda na yung pag-iisip. Uy. Sikap mo, sikap. Maganda na pag-iisip.
Kanina kasi mga karabas yung mga kasama ko, mga abnormal pag-isip nga matino na. Eh, sakit lang pala kung anong pinagagawa ng dalawa ko. Yan. Maya yan. Ano? Good na pengs, maya.
Good na yan, maya. Dati no good, ngayon good na.
Trial pa lang yan eh. Trial. Kaya ginawang ano, pugad.
Pugad. Ng maya. Ng dalawa.
Ayaw na sabuin eh. Ginawa namin yung Pinky. Mali nga tayo ng ano natin. Wala na perfect sa atin.
Yung mga karabas. Habang gapahinga, katapos natin kumain, gawa tayo ng kitang.
Brad. Kay Kapitan, dalawang di pa sa inyo, sa ate lang. Dalawang di pa, Kapitan.
<laughs> Maiksi ang kamay niya.
Dalawa na niya ako nagawa.
<laughs>
Sukatin mo kanya, dyan, sukatin mo. Sukatin mo.
Tatlo yan sa kanya.
Tatlong di pa. Yan.
Hanggang lalamunan lang. <laughs> Hanggang lalamunan lang.
Ang
Sa kanya.
ilang, di ba?
Dalawa.
Dalawa.
Isa hanggang lalamunan.
Dalawa kalahati.
Medyo maiksi talaga. Talaga. Pwede din ah.
Sabi mo, mangingi ng tao ko pang ulam, sabihin niya na, mag-ayaw mo na kayo nakahol.
Ibig sabihin, nakita mo pala doon, Kap? Nakita mo pala doon?
Ha?
Nakita mo doon?
Wala eh, doon kami, kuhan lang, sa cellphone ko lang kami ni Luis.
Yung tagawak ng kawil si PhD para may trabaho.
Ah.
Kung hindi kasi siya maghawak ng kawil, walang trabaho.
Eh ako nagbiyahe ako noon eh.
Kaya mawak siya ng kawil para may gawa mga PhD.
Yung panday noon, amo ko rin doon.
Si Boy Pitek, taga bilang, taga sukat.
Yeah. Nung taga bilang, ano ko na siya, bigyan ko siya ng kanyang gagawin.
Mabilis, mga karabas.
Para mabilis, dalawa kami gagawa.
Si PhD.
Ito, Brad, ito, Brad. Yan. Kaya yung kapitan ko, hindi ko pa mabitawan eh. Baka magdubli ka.
Oh, bihon.
Wala pa.
Wala pa. Siya ano mapurado si PhD.
Tambakan ko yan, mabilis magawa yan eh.
Tambakan niya na ako, mga karabas. Uy!
Uy, lakas. Dami kain.
Kabi. <laughs> Naka-take out pa ng kan? Kanin?
Kanin doon. Doon sa kabilang bayan, no? Doon, no.
Doon sa kanyang bahay.
Sa kanyang bahay.
<laughs> Doon sa kanyang bahay.
Bitin kasi mga karabas eh. Pangit yung bitin.
May sponsor oh.
Ibay no, may tagabot.
Pag-abot ng ano.
Sosyal. <laughs>
Iyan lang kasi talaga trabaho niya eh.
Yan ang karabas, ano, si PSG.
Yan lang.
Sosyal, may tagabot pa.
Tapos abot, ubo-ubo pa. <laughs> Kala mo ha.
Kaalam mo, <laughs> nakatuwa ka na.
Alam mo, nakakatawa ka na.
Ano yun? Nagandar mo kanina. Oh, wandar naman. Thanks and thanks.
Paniway-tiway lang ah.
Tiway-tiway mo siya ah.
Si Kapitan mga karabas, ibang pakiramdam, lubog ng mata, tingnan mo. Kap, sundo ka na, Kap.
Medyo...
Sundo ako ng blansya.
Uy, ambulansya.
Yo.
Uy, Kap,
Alinsangan.
labas na naman ang bukal ng talo.
Alinsangan. Yo, bagwis, yung chan ko kanya, ginating niya. Yung chan mo rin kasi yung pansinin mo ha. Pag yung chan ko.
Parang si Bin Mas na, tumas lang yan. Si PSG, oh. May parang pakiramdam.
Brad, may pang-ultrasound ka na dyan. <laughs> Ultrasound.
Ay, nagka...
Ako maglaot, busala ko yung baka yung bugis.
Ako masalan.
Para maingay. Lagyan ko ng busal.
Sal, masalam. Maingay no?
Maingay.
Nagkwento eh.
Oh, Kap, ano pala kayo mo sa akin? Baka? <laughs> Walang tigil lang ma.
Kaya siguro ka pinigsa, mukha nga.
Siya mga nga. <laughs> Ilang piraso ba lagay ito?
Hindi tayo ni PC eh. Tayo ginaapura niya ang mga karabas kami ni Coach.
Kinabutin maghapon yun.
Abutin ng hapon to, tapos to.
Yan, basta. Dalawang tao.
Kung hindi magmaga.
2 kilo lang yan.
Oh, gapula na oh.
Oo, dalawa.
<laughs>
Pengs, saan? Pengs, saan?
Ha?
Saan?
Uy!
Andiyan ah, andiyan ko lang sa metro yun ah.
Sino saan mo?
Sige na, hayaan mo na dyan. Eh, baka mapagod ka magkapit yan.
Siyempre may akin dito.
Dito siguro.
Dalawa dito yun eh.
Para maka...
Rabas. Nalinis kami ng kawayan. Dagdag namin doon para malagay ng kitang. Para nagsikip.
Tapos na? Oh, huwag mo putulin! Huwag mo putulin!
Kaya.
Ay, ito rin.
Tayo, ito rin yan, Brad.
Yan.
Abot na?
Na. Dulo na, dulo. Para kahit saan mo ilagay.
Hmm. Parehas ang kabilaan.
Yeah.
Ah, nandito.
Hanggang dyan.
Tornilyo. Oh.
Sige.
Galing dito, gilid.
Ah, okay na tayo?
Sige na, tinalikura. Ni, ano?
Oh, kaba man ito.
Grabe mo na ito mga kasi kaya, tama.
Break ka ng nylon.
Nandito pa yan eh.
Aray.
Parang maisod man yan ay.
Ha?
Parang maisod man.
Oh.
Tali. Tali.
Ano, hila hila?
Nilapeng ito ka.
Uy, kinakat na.
<laughs> Baka makawala eh.
Grabe, uy. Ginawa niyang vice grip ang kanyang <laughs> ngipin.
Yan! <laughs> Oh!
Oh! <laughs> Dahil ka.
Ano? Sige, Pengs, fire.
Fire.
Yes, wag no.
Bira.
Katalo na ako. Ito na talo.
Ya, oh. Eh.
Parang malungkot ka ngayon, Pings, ah.
Iba pakiramdam. Oops. Yan.
Oh, muntikan ka pa na ano na.
Aray, pasok mo.
Ano ba guys, pinagputol-putol mo ng mga kuhayan ah.
Yan, dahil panghampas ha.
Lagyan ng kitang natin. Kita ko.
Ya, yan.
Pag umagapon yan siguro, tapos natin dalawa.